Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Denver Nuggets sa kanilang pagkapanalo sa kanilang Game 1. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pinagsabihan nga na po ni Anthony Davis si D'Angelo Russell. Kahit man nga po mga katrops, hindi naging maganda ang simula ng Denver Nuggets sa kanilang Game 1 ngayong araw ay nagawa pa rin nga po nila dito na manalo sa score na 114-103. Salamat sa pag-arangkada ng kanilang mga players sa huling mga minuto ng second quarter at sa buong second half ng kanilang laban. Sa pangunguna nga po ni Nikola Jokic na kumana dito ng 32 points at 12 rebounds. At kasabay nga po mga katrops ng pagtatapos ng kanilang laro ay sinabi nga po ng head coach ng Nuggets si Mike Malone na hindi nga po sila pwedeng magpadala sa hype na kanilang nakuha mula sa kanilang pagkapanalo sa kanilang game, since alam nga po niya na marami nga na pong gagawing adjustment ang coaching staff ng Los Angeles Lakers sa kanilang darating na Game 2. Yes, kailangan nga po nila na masigurado ang kanilang panalo sa kanilang susunod na laban. Maging si Nikola Jokic nga po ay nagsabi na hindi pa rin nga po sila pwedeng magpakampante since alam nga po niya kung gaano nakadesperado ang Los Angeles Lakers na manalo sa kanilang next game. Alam rin naman nga po nila kung gaano ito kahalaga sa kanilang team since ayaw nga po nilang matalo sa loob ng kanilang home court at tumabla pa ang kanilang serye bago sila pumunta sa lugar ng Los Angeles. And speaking of Lakers mga katrops, dediretso na nga po tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pinagsabihan nga na po ni Anthony Davis si D'Angelo Russell. Sa kabila nga po mga katrops ng pagtatala ni Anthony Davis ng 32 points at 14 rebounds, ay hindi pa rin nga po ito naging sapat upang talunin ng Denver Nuggets sa kanilang Game 1, kaya hindi nga po niya napigilan pa ang kanyang sarili na madismaya sa nangyari sa kanilang kupunan. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview sa media, na nagsimula nga na po ang kanilang pagkatalo mula nang magkaroon ng Lakers ng napakaraming turnover at ang paglamya ng kanilang shooting sa third quarter ng kanilang Game 1. Sinabi rin naman nga po nito na hindi nga na po pwedeng maging mahina ang kanilang rebounding at ang kanilang transition defense kung gusto man nga po nilang manalo kontra sa Denver Nuggets. Bukod rin nga po dyan mga katrops ay binulgar nga po nito na willing nga na po siya na bantayan si Nikola Jokic sa buong laro kung ito nga po ang solusyon o adjustment na kanilang gagawin upang manalo sila sa kanilang serye. Sinabi rin naman nga po nito na bagamat man nga po nadismaya siya sa naging performance ni D'Angelo Russell, ay wala na rin naman nga po siya ditong magagawa pa kaya kailangan na lamang nga na po nitong maging ready sa kanilang darating na Game 2. Wala na rin naman nga na po sila sa regular season, kaya wala na nga po silang sapat na oras para makuha ang rhythm, kaya dapat na nga pong siguraduhin ng kanyang teammate na makakabawi ito sa kanilang susunod na laban since isa nga po si D'Angelo Russell sa mga susi para manalo sila sa kanilang serye.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.